Hello po, magandang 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 umaga, magandang magandang hapon, at magandang magandang gabi sa lahat ng ating mga katanod at ang ating mga Kalinga partner. Siyempre, kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna, kay Kalingap Rab, sa ating mga partner na Kalinga, at sa aking mga Team Tano, at siyempre sa pangunguna ng ating founder, na si Tita Ermagalo. Sasamahan niyo po kami para mag-ayuda kay Nanay Flora, no? At kumustahin na rin po natin si Nanay Flora. So guys, malapit na po tayo. Kukumustahin natin si Nanay. Magmula po nung mawala si Tatay Joselito. Kaya guys, tara, samahan niyo po kami hanggang sa pag-aayuda natin sa kanya. Yan, meron tayong konting dala para kay nanay. Naku, naalala ko si tatay kaya medyo napapatatay ako kaya yan. So, ang oras po natin ay 6:30 PM, no? Nanghiram lang po kami ng service. Hanggang sa muli ng aming panghihiram. Salamat sa may-ari ng motor. Tignan mo natin kung nandito. Nay! Ayan, katunayan. Tatay! <laughs> Wala na pala si tatay. Tatay! Wala na. Wala ang ating tatay. Wala si tatay. Si nanay na lang. Nay! Andiyan ba? Magandang gabi po.
Laging sarado.
Andyan. Bakit laging sarado? Kami ay gabi na. Ba't wala kayong ilaw? Hello.
May ilaw sa labas.
Ay siya? Nasaan na si tatay?
Wala, yan na nga ni, kaya
Ay, nasaan ang ating tatay? Hinahanap.
Ay, ano na pala na yung higaan.
Babalik. Susunugin nga sana yan, hindi mo pinasunog.
Ay, hindi mo pwede sunugin. Bakit susunugin? Pwede naman hong ibalik pagkasiyam. Ay, ba niyo susunugin? Ang laking bagay ho niyan sa inyo. Ay, alangan kayo naman ang humiga ngayon sa semento. Kagaganda-ganda ho ng papag. Huwag niyang pasunog. Igamit at
Ila, papasok na nga namin bukas.
Pwede na ho yun ipasok at nakasiyam na. Kumusta po ang ating <laughs> nanay? Sino pong kasama niyo ngayon dyan? Lagi.
Si Regine po.
Ah, si Regine yung napansin nga namin doon sa may ano, nagmumuni-muni.
Ewan ko kung sino. Ay, yung pala si ate mo. Hinahanap natin.
Nandoon, nagmumuni-muni sa may <laughs> seawall.
Kailan ho nag-aalisan ng mga anak niyo, Nay?
Nung linggo.
Ay, tinapos na muna din ng siyam bago umalis. Buti naman. So kami ho ay napasugod kahit ay gantong oras. Alam niyo naman din, nandyan si tatay. Ganyan din ang aking pagpunta.
May mga sili dyan, ang dami na.
<laughs> Di na, di ma.
Oo.
Aba, may kandado na. <laughs> Siya, nanay, kami ay may dalang konting ayudahan ha, at alam namin na kailangan niyo pa rin yan.
Pinandaduhan. Salamat po. Yung ano, itatago ko nga ni pat ma 40 days.
Oo.
40 days.
Oo, mga 40 days. At si ate, ano pangalan nito? Si Ate Marley. Gusto niya, kay mawala na si tatay, kayo naman po ang magpatuloy kahit vitamins, no, Nay? So, oh, kayo daw ho ay mag-vitamins.
Siya nga na binabubuksan lang pa lang po ito ni Regine kasi nga, lagi akong nakahiga at ano, laging nahihilo. Naalala ko po kasi yung mamatay siya.
Oh, siyempre, nanay.
Tinago ko yun.
Hindi niyo naman po kasi mawawala pa sa ngayon ang at
Alas 4:30 siya namatay, tapos nalaman nila alas 11 na. Tinago ko ito, inanuhan ko siya na ay, hindi na kayo nakatuloy.
kahit kami naman po ay ano pa rin. Nung isang araw, isang gabi nga kami nasa live ni Mali Parila, ano? So pinapa-viewing niya yung mga video ko doon sa live niya. Sabi ko, pausap Mali, wag na muna.
Kahit wala na siya, unaan mo ako sa akin.
Wag na muna ang pa-viewing si tatay dyan. Ako'y hirap pang <laughs> maka-move on na wala na siya. Sabi ko, alisin mo na, wag mo na muna i-ano dyan, i-play. O siya, sige, sabi niya, sige na, alisin ko na muna. At tunay na kako ako'y naiyak pa kapag naalala ko yan.
Yung mga apo ko ang ano, laging na ano, kasi yung isa kong apo, ano daw, nakita daw niyang nagbuka yung mata ni lolo niya.
Sabi ko ganun. Ay, baka nalilig ano lang siya, ano, siyempre.
Ay,
At yun, mga apo niyang yun, lahat yun, hindi niya nakasama, ha, o, di ba?
hindi niya nakita.
O, mas hindi masyadong mabigat sa kanila na gawa ng hindi na naalagaan, na nakita ng ilang taon.
Nakita niya, binata na. Kaya na, may lalakarin po ako sa may bigas, ma'am po ako.
Ay, may bigas man si nanay ngayon. Buti naman, oh. Yan, may bigas man kahit papano, siguro napag-iwanan.
Tingnan itsura na. Hindi po ako nakakaano, Diyos ko.
Naimpok ng mga anak nung nandito. Paano, Nay?
Akala ng mga tao, walang tao dito lagi. Sarado ito lagi.
<laughs>
Walang, yan lang, kasama ko.
O siya, nanay. Ay, nget, paabot daw. Kahit konting grocery man lang.
Nag-ano, sili po. Ay, salamat.
Ayan. Ayan, Nay. Konting, yan ho, kahit pa paano, may konting bigas pa rin naman dyan, Nay.
Ay, salamat.
Ay. <laughs> Yan nyo na lang ng ganyan, yan. Yan ay,
May ano, may mga sili po ba? Ito eh, ano yun yung sili?
<laughs>
Dati plastic eh.
Yan, silipin ko. Ay, ito. Ito na. Malalaki, oh.
Nanay, buksan mo electric fan at mainit. Talagang sarang-sara.
Oo na.
Buksan nyo naman. At hindi kayo <laughs>
Kahit ano, sarado yan. Eh, alam nila walang,
Ah, sila ho ang natulog dito ngayon kasama nyo?
oh.
Nanay, pagka 40 days, so sasama muna kayo sa mga anak nyo.
Ay, hindi pa ako maalis. Mahanap ako mapapasukan kung pwede.
Kaya nyo pa ba, Nay?
Kakayanin.
Nay, yan pong konting grocery iyan ay galing po kay Sis Elijah, no? Sa biyayang,
Ah, sige po.
<laughs> yan, Sis Elijah!
Ano,
Ito na yung pinaabot mong blessing kay
yung mga damit nga ni ko niya, ako na nagsusuot.
nanay, ano? Siyempre, yan po ay sa pamamagitan pa rin ho ng pagpapalaro ni Tita ERMAGALO.
Salamat.
Yan ho ay napanalunan ni Sis Elijah. So, isinyar po sa akin para may abot sa inyo. Sis Elijah, pasensya na po nanay.
Salamat po.
Yan po ay siguro naman po kahit ilang araw makatabang sa inyo pang araw-araw. Ano? So, meron tayo ditong gamot at kahit po papano, naalala pa rin kayo ni Ate Marley.
Po. Ay, salamat po, ma.
Meron kayong vitamins. Ang sabi nga niya sa akin,
Salamat po, Ma'am Marley. Salamat.
Sabihin mo si nanay na siya ang magpatuloy ng iinumin na vitamins at kailangan niya. Si Marley, oh, ilang days lang ito, 20 days lang ang naiabot ko para kahit papano may pansaging.
Ay, po.
Wala na yung ating binibili ng saging.
Wala na po.
Oo.
Pero merong binabili ako at pag nakain, tinatawag ko siya. Siya nga. <laughs>
<laughs> Nanay, siyempre, huwag niyo naman pong masyadong palungkutin ang inyong buhay. Sabi nga nila, ay talagang normal na yan. Masigit na ho sigurong okay kaysa pareho kayo naghirap.
Hindi po ako na ano, pag araw, wala po. Talagang saradong-sarado ito. Lahat, pati bintana. Yan lang pambukas.
Kagaya, masigit pong masakit yung nangyari sa akin sa dalawa kong mahal sa buhay na magkasunod. Si tatay ho ay okay na rin po siguro na ganun ang nangyari.
Pero po nang mamatay yun na ano, karga ko pa siya hanggang dito. O, tapos sabi ko, wala tayong pamasahe kahit isang sentimo. Yung ang bigat po masyado, nagpabigat siya.
Diyos ko.
Talagang, alam niya na wala akong gagastusin.
Alam niya na.
Tapos dito ko na lang siya na ano, alas 4:30 po nga.
So, yun lang. Na naputulan ng hininga dyan sa iyong kandungan.
Opo. Ano pa, pinagparahilot pa yung likod ko bago siya nag-alis. Tapos nag-iyak po. Pero sabi, yung sabi ko po na walang kapapara pamasahe, nakasalita pa siya, si Vilma daw, si Vilma.
Alam niya kasi na yun. Oh, Diyos. <laughs> Diyos ko, itong si Vilma.
Sabi ko wala, nasa Cavite daw.
Kung alam nyo, nanay, hindi ako sa nagsasalita. Siguro sabi ko nga sa mga katanod ko, kung ako lay single pa na inabot, baka hindi, baka nasa tabi nyo lang ako doon paggawa ng kubo, kahit papaano ako malapit sa inyo.
Kaya hindi ko makakalimutan yun. Hindi ko talaga maano.
Huling-huling salita daw ni tatay, eh, pangalan pa rin natin ang naibigkas niya siguro.
Hindi po, inaano niya na.
Oo.
Tapos nag-iyak po siya. Siguro inaano niya na mag-isa na lang ako.
Ay, hindi nyo masasabi mag-isa na eh, kasi nandyan at nandyan pa rin yung mga anak nyo at mga apo nagagabay sa inyo. Kaya nanay, ay huwag niyong pahirapan ang inyong sarili. Ano po? At siyempre, okay na rin na hindi na kayo masyadong pinahirapan pa ni.
Ano, pag may napunta po dito, natawag, yan, nasagot ako. Sabi nila, ba't saradong sarado ka?
<laughs>
Sabi ko, hindi ko makakalimutan na yung ano, nangyari. Yung dalawa pong anak ni Juby, ano, nakayakap pa, mulang mamatay yun, 4:30 yata. Sabi niya, hindi pa mampatay si Lolo. Nagyakap po hanggang 8:00, naghiga.
Hindi pa rin nila ano, no. Basta nay, sabi nga eh, ay, ilan taon na po kayo, nay?
Eh, mga 76 ako sa August pa.
Oh, basta tulungan niyo po ang inyong sarili, lalakas at lalakas pa kayo. Nawa po'y talagang mahabang, mahabang buhay pa ibibigay sa inyo ng Ama. At hindi naman din kayo, lagi nariyan pa rin yan, hindi naman din natin nakikita.
Siya nga ni po, pag makain na ano, natatakot pati itong mga bata at tinatawag ko pa daw.
Oo. <laughs> Ay, huwag niyo takutin ang mga bata. <laughs> Yan.
Sabi niya, si Lola laging tinatawag si Lolo. Sabi ko, andyan lang yan. Paggabi, paggabi po, ilang beses, kung anong oras siya nagising ng gabi, gising din ako.
Oh, siyempre na, lagi yung maalala pa yan at napakasariwa pa.
Sa ano pa, lalakarin ko nga ni po yung lapida niya sa Lunes.
Ngayon wala pang lapida, no?
Wala.
Nagtatagal. Ayan, may saging ngayon. Oh, ni sino kakain yan, tatay?
Sabi nga,
<laughs> Ayan, saging, oh.
hindi ko na kinakain.
Oh, may saging.
Bigas, mga tira pa po yun ng mga bigay-bigay ng mga purok sa mga purok.
Ayan, oh, meron pa siyang, oh, at least, oh, may bigas. Oo, may nagbigay-bigay man.
Bigay-bigay po.
Ito pa yata yung, ano, ay, ito, kala ko ito pa yung tinapay na. Ito lalagyan.
Po, yan lang.
O, may mga bigas man yata.
Wala na yan <laughs> laman.
<laughs> Anong laman. O, basta nanay ha, ito lang masasabi ko sa inyo. Laban lang po at huwag yung panatilihan mo maging,
Hindi ko man po maano kasi pag makain, naalala ko siya.
oh, syempre po, normal pa po yan, masyado pang sariwa.
Kaya ginagalitan ako ng mga ano, mga tulad ni Regine, ano Lola, papakamatay ka.
Ay, huwag na.
Sabi ko si Lolo mo kasi.
Ngayon pa ba, oh, nakita mo na lahat ng mga apo mong dumating, mga anak mo, nakasama mo. Oh, kaya mong ano, kaya mong,
Eh, Tingin ka dyan.
Kaya lang kasi mas masarap pa rin yung kahit nag-iisa ka or ano, meron kang sariling bahay.
Ayaw kong may makama, nakakausap po pag-araw. Kaya saradong sarado ako. Ayaw kong may makakausap ako.
Pero nanay, laging mag-ano ka rin, punta ka kay Juby o ano, ano-ano ka.
Ay, hindi. Wala, mula pong ilibing yun.
Ay, kumusta na pala si Juby pati?
Ay, masakit pa daw po, karning-karni pa po ito.
Karne pa. Oh, kawawa naman.
Masakit daw po pag-ihi, nakatayo siya.
Mm. Nahapdi masyado.
Mahapdi nga niya. Ito daw pong ganito, kakaunti.
At ano. Mm.
Magaling na. Hindi ko man po nakita kasi ano, yung nakita ko lang nung dali na sa ospital kasi karning-karni talaga ito.
Mm. Mm.
Hanggang sa ari.
Oh, yan. Oh, hindi tayo mangangamba muna at meron, oh, yan, may uling, may bigas, may pa-ayuda si Elijah.
Siya nga po, yun ang masabi. Yung sa mga limos siya, pinag-ano ko.
<laughs> Ayan, nanay.
Sabi ko ay,
Iniwanan ka ng busog ni tatay kahit papano.
siya nga ni,
Ano, hindi ka iniwanan na alang, walang-wala kahit papano.
yun po, yun na nga ni.
Nakaraos lahat, nakaburol, na iayos, napaturo ka ng extend na ilang araw, nailibing ng maayos.
Minsan na, minsan naiyak ako.
Di ba po?
Nagsahod man si Joby ng araw pong yun, kaya nabilhan ni Joby ng damit. Wala pong damit talaga.
Mm. Ang damit.
Pag ano. Kaya pa pagka umaga, sabi niya, gupitan ko.
Mm.
Nagpagupit po ng kuko. Nagpaalis ng bigote. Sabi ko, bakit masaing ka?
Ayun.
Sabi ko.
Niloko niyo.
Inano po, mapasada daw siya.
Binibiro niya.
Yun po ang sabi sa akin.
<laughs> Namimiss niya ano, magpasada. Hoy, nasa na? Hoy, baka meron ka ng bank pamboundary dyan. Nasaan ka na?
<laughs>
<laughs> Hoy, mapasada daw si Tatay Nget. Isabay mo nga.
Mapasada daw, hinihingi sa akin yung susi. Hindi nagbiro po ako pag alas 4 na makakatayo ka, sabi ko.
Oo.
Yun po ang intanong ko.
<laughs> Ano talaga, naglabit talaga.
Parang naglambing po siya tapos naghingi ng yung tinapay na may palaman, pinabilhan ko doon sa ano, diyan sa tindahan.
Oo. Naglambing. Mm.
Tapos pagkakain nun, sabi niya, matubig daw na mainit, di pinainom ko siya.
Maligamgam.
Pagka alas 3:30, naghinging kanin, nakalimang subo lang po.
Gutom.
Tapos, inano na niya itong bibig, hindi na binuka.
Mm. Doon na ho nagsimula.
Tapos sabi ko, doon na nag-ano siya. Sabi ko, bakit makamasaan ka? Nagpakabusog ka.
Mm. Talaga.
Mapasada daw siya.
<laughs>
Yan ang sabi niya sa akin.
Palibasa ho kasi nung kabataan si tatay ko, hindi nyo na itatanong, siya ho ay tricycle driver din. Mansisisid, may pagkasiman. So pag daw ho walang ano, nanghuhuli ng isda sa ewan ko, ilog or yan sa ilog.
Yan ang ano.
Pag naman po ano, o ordinaryong araw sa maghapon, nagpapasada. So, yun ho, unay, huling-huling ano niya daw siya di magpapasada at nagpagupit. Ay, magaling, magaling siyang
Kaya maano po yung ano niya.
Pag-ayos. Tsaka ang pinagtataka ko po, alas 7 pa lang nagpapunas na lahat. Sabi ko papaliguan ko ayaw. Punas lang daw at Biyernes.
Oo.
Sabi niya, papunas.
Alam niyo, nanay, si tatay never ko talaga yan naamoy na malansa.
Yun na nga ni po, yung panay ano.
Na, oo, hindi ko, ano siya, maselan, maarte. Malinis siya. Kamukha ho siya ng aking ama na malinis.
Ah,
Ayaw niya ng, alam niyo kahit yun ay nasa ospital, alam niyo kung anong baon. Suklay at salamin. Kasi pag sinabing magche-check ang doktor, ha, kukunin niya yung suklay niya, kukunin yung salamin niya, dapat daw ho pogi siya pag naharap sa doktor.
ah,
Tsaka lagi may face towel na hawak.
ah.
Ayan.
Siya nga ni po, may pamunas siya lagi sa ano niya pa.
O, di ba si tatay gayon din. Kaya si tatay, never ko yung naamoy. Siguro that time na hindi mo lang talaga naliguan pa yun. Ganun lang, pero yung hindi siya malansa, hindi siya kakadiring tabihan.
Pero po wala siyang amoy yung may ano.
Kita niyo naman din ako kapag naglalambing ako sa kanya, di ba ga?
Siya nga.
Pwede na lagi ko siyang ikis kung na syempre hindi ko kaya yung nilapit ko na rin ang loob ko sa kanya. Kaya lang hindi ko lang talaga nagawa. Siyempre, iba-iba yung <laughs> ano, gusto kong lambingin. Kita niyo naman kahit pa nilalambing ko rin ang ano ko.
Kaya nung ano po, sabi ko, nasaan daw si Ma'am Vilma? Hindi ko, lagi niya sadyang nasa
Nay, kundangan naman kasi sa inyo, ako ay may contact kay Jobin. Meron naman to nakakakontak nga nung nakuwang kumontak sa akin. Di sana kahit papaano, oh, Vilma.
Na ano,
Oh, di sana nakauwi ako ng maaga-aga dun sa bago siya nagpikit. Yun na lang po na sinabi ko sa inyo. Kaya nga ako nag-iwan ng aking number, nag-iwan. At alam, may contact ako kay Jobin.
yan na nga ni po ang ano.
Di sana, oh, Vilma, nasaan ka baga? Kasi ako yung nasa malayo, sabi ko, nasasamid man ako kung kahit hindi nyo na itatanong. Sabi ko, baka naalala man ako kung sino ba ito nakaalala. Siguro nga si tatay na nga yun.
Siya na nga ni po.
Madalas ako masamid na walang kadahi-dahilan.
Tapos yung mga ka-eskwela ko ang yung pagka primerong gabi sila ang nagastos. Yun na. Kaya ano man si pagka
Mahalwan si tatay, hindi siya talaga, hindi kayo naghirap ng sobra.
hindi po naghirap talaga.
Na, oh, siyempre, normal lang, nalakadin nyo ito, lakadin nyo doon. Kailangan eh. Kasi hindi naman yun magkukusa yung mga ano sa inyo. Normal na lalakadin yung pangangailangan.
Yan na nga ni.
Basta pasalamat na lang po tayo na nairaos siya ng matiwasay, na walang, diba?
Siya nga.
Ganun naman baga po. Pag nandyan na ho, ay talagang makakaya natin. Ano, nanay?
Tawag yung nasa Mindoro. Baka daw kung anong mayari sa atin. Eh, tulad kahapon, Nagtawag kay Regine, ano daw nangyayari at laging nahihilo ako. Sabi ko, hindi patay.
Ay siya! Alam ko na kung bakit. Ay siya, tayo ay magkakaroon ng kapatid, mga katanod. Bago umalis hindi si tatay, ay nagpahabol muna ng anak.
Si Viola, si Puya, yung kapupuyat.
<laughs> Oh, syempre nakita ko naman eh, kay parang, ay, sis ko po, magkakaroon tayong bunso. At lagi daw nahihilong. Ano, gusto mo mangga?
<laughs>
<laughs> Gusto mo ng alamang?
Yan ang,
Dadalang ka namin ng hilaw na mangga.
tulad ngayon, ang ganitong oras, tawag na yun.
Oh, syempre, mamamanglaw ka na.
Tumatawag na yan.
Mamanglaw ka na. Mahingi ng pagkain. Ay siya.
Yan. Tubig. Yan.
Pag anay, ayos na rin yun nangyari. Kasi higit siya, hirap. Ikaw, hirap.
Siya nga niya.
Mm.
Tapos pag tinatanong ko kung anong gustong kakainin, spaghetti po isang linggo, hiningi na spaghetti at saka burger.
Oh, nagpara spaghetti. Paano mo? Meron man dito nagtitinda.
Si Joby po ang nadala gabi-gabi.
Ang galing ano.
Sabi ko, sabi niya, hintayin natin si Joby, may pagkain yan.
Naglambing talaga. Mm.
Joby po talaga ang nag-ano.
Nasa Cavite man po ako pag tumatawag itong ating mga sponsor. Kinukumusta.
Ah,
Kinukumusta po itong aking sabi, ano ho, sabi ko nga ho, ako hindi nagpaalam na ako'y aalis. Dahil pag nagpaalam ako talagang naiyak. Pero si nanay ho, alam niya na ako'y may inaasikaso. Doon ako nagpapaalam.
siya nga na.
Sabi, nakakaano baga, pag ikay wala, hirap na, parang hirap kami, parang ganun po ang ibig nilang sabihin na ilang days. Pero kita niyo naman po, hindi naman baga po ako naalis ng wala namang akong dadalhin muna sa inyo at alam po ng ating mga kagaya ni Tita Irma, alam niya.
Siya nga.
Pag ako'y umalis, kailangan meron munang ipapaiwan sa inyo.
Siya nga ni
Kita niyo naman. Siyempre, ay ganun kayo kamahal ng ating mga sponsor.
Siya nga ni po sabi ko. Kaya lang talaga, ang ano ko yung pag-alis niya, alas 8 na ay malambot pa.
Mm-mm. Kaya ayaw niyong bitawan. Ayaw niyong ibigay.
Talagang tinago ko talaga siya. Nalaman nila alas 11 na. Yung mga taga rito, akala nila kung sino daw ang kukunin.
Diyan, kami po ay magpapaalam na muna ano, ulit kay nanay. At nandoon ang ating tatay tulog, hindi makakuyakoy.
Pero,
Kaya si nanay muna ngayon ang kukuyakoy. Para kay tatay at hindi natin maistorbo.
salamat po sa blessing na ito. Salamat po.
Siya, Tita Irma, at kami ho ulit ay dumalaw.
Si Ma'am Irma, opo.
Kay Mami Susan, kayo ho'y pinakukumusta. Siguro ho mga bago mag 40 days, kahit papano may mabibigyan man tayo ng pansopas. Mami Susan, ano po, kailan ang 40 days natin?
Sa July 23 po.
O siya, July 23, Mami Susan, kahit man lang magpasopas siguro, siya daw ho ay magpapaabot kasi syempre hindi ho Hindi natin
Salamat po. Sabi ko nga ni po, hindi ko hahandaan. Sabi nito ay maghanda ka at ano naman.
Yan nyo, baka sakali ho may mag-abot para sa 40 days ng ating tatay. At tayo ho kahit sopas man lang na sama-sama. Ako ho pupunta pa rin.
Po, merienda man.
Hindi ko ho alam, hindi ko inaasahan na kinabukasan pala ay siyaman na iyon. Ako ho hindi na nakapunta nung siyaman. Kinabukasan po pala sabi ko, kailan na siyaman? Sabi siya, ano baga ngayon baga? Ay sabi ko, ano na, hindi ko na naalala. Sabi ko, pagkalam ko mga ilang days pa. Sabi ko gayon. Sabi ko siguro sa 40 days na lang ulit ako makakaano, nanay ha.
40, opo.
Basta nanay, yan nabilin, may masasabi ko lang po ay huwag niyo pabayaan ninyong sarili. Huwag niyong ilugmok. Ay, pasalamat pa ho tayo na gayaan na lang at kayo hindi iniwan ni tatay na hirap ang sitwasyon. Ano po? Eh, nandiyan pa rin, tutuloy-tuloy pa rin ho ang ating team tanod kahit pa ayo-ayuda lang na gayaan o kagaya niyan.
Opo. Salamat po.
Isinyer po yan ni Sis Elijah sa inyo. O, tapos may vitamin, pa-vitamins pa ang ating Marley Guason.
Po, salamat.
Kaya pinagtiraman ko kayo kahit pambili man may saging.
Salamat.
O di kahit pambili na lang ng tinapay.
Salamat po. Salamat.
O sige nay ha, at kami po ay gabi na.
Ano po?
At nay, Ate Marley, may tinira pa ako para kay nanay kahit pambili lang po ng tinapay.
Opo.
Yan nanay, tanggapin niyo po.
Salamat po.
Pasensya na kung pagayan-gayan ang ating naiabot.
Salamat.
Pero malaking bagay na rin po yan.
Almusal lang.
At hindi kayo nalilimutan kahit wala si tatay, nandiyan pa naman kayo.
Salamat.
Hindi ho kami nangangako, pero sa abot ng aming makakaya, kung meron din lang, ang lalo na ang Team Tanod, ano, Team Tanod. Yan. O nanay, kami po ay
Salamat po sa mga Team Tanod, kay Ma'am Marley Guason, kay Mami Susan.
kay Tita Irma.
Ayan, <laughs> Ma'am Ermagal.
<laughs> Ayan. Yan ho ay galing kay Elijah.
Salamat po, salamat. Kay Ma'am Elijah po.
Ayan. Siya. Kami ho ay magpapaalam muna hanggang sa muli ng aming pagbabalik, pagdadala ng ayuda kay nanay at ang ating tatay.
Salamat. Po.
Ay, sisilip ko muna kayo ha. Asan ba ganyan? Oy, nasan ka na?
Madilim.
Wala, tulog.
Madilim.
Wala, o tulog.
Wala.
Tulog siya. O siya, walang kuyakoy. Guys, bye-bye muna tatay. Bye-bye po.
Nandiyan lang po yun.
Andyan lang yan. Oh, mga katanod, ginabi na kami. Regine, sige na. Regine, magsaing ka na daw, nak. Okay, bye-bye. Oh, guys, no, ito, <laughs> kita nyo, madilim na yan. Sobrang dilim na. Kami ay nagpapasalamat ulit sa paayuda. This is Elijah. Siyempre, ang Team Tanod, lalong-lalo na sa pamamagitan pa rin po ng pag-abot ng biyaya na nandyan ng ating Tita Irma Galo. Siyempre, Ate Marley Guason, Mami Susan Awingan. At kami po ay magpapaalam. Bye-bye po, guys. Bye-bye.